Hello mga idol, please like, share and subscribe for more novel stories to uploads. Harvey Yorks, nagkamali kayo ng inapi. Kabanata tatlumpu't isa, hindi magiging madali ito, nakasimangot si Sean. Kung madali lang iyon, baka hindi nila naisip si Don noon. Mahinang hinampas ni Senior Zimmer ang mesa, at sinabi, kung sino man ang may kayang makakuha ng ganoong halaga ng pondo, siya ang mamamahala ng pagtatayo ng shopping center. Ang shopping center ay itinuturing na pinakamalaki at pinakamahalagang proyekto ng mga Zimmer ngayon. Kung ang isa ay itinalaga bilang manager sa proyektong iyon, maaari niyang pamunuan ang mga Zimmer bilang head nito. Nang sabihin ni Senior Zimmer iyon, kakaiba ang naging reaksyon ng maraming tao, ngunit, hindi ito madali kung ang lahat ay nais na makipag-ugnayan sa York Enterprise. Lolo, tumayo bigla si Zack. Kamakailan, may isang babae akong nakilala sa York Enterprise, at manager siya doon, mukhang mataas ang katayuan niya sa kumpanya, at ang iba ay gumagalang sa kanya, bakit hindi ko subukang yayain siya para lumabas at pag-usapan ito? Pumangit ang mukha ni Senior Zimmer at sinabing, manager lang siya Angus, paano mo masasabing isandaang porsyento ay papanig siya sa atin? Lolo, tama kang hindi yun magagawa ng isang manager, pero balita ko, malapit na siyang ma-promote bilang presidente, tapos ay ituturing siyang pangalawa sa pinakamahalagang tao sa kumpanya, sigurado akong pakikinggan ng tao ang tulad niya. Bahagyang ngumiti si Zack, medyo magulo sa mga Zimmer ngayon, nais niyang samantalahin ang pagkakataong iyon upang umangat sa kanyang pamilya, pagkatapos ay hihirangin siya bilang chairman sa hinaharap. Tiningnan ni Sean ang sarili niyang anak, ngunit wala siyang sinabi. Kung ang sarili niyang anak ay kayang lutasin ang malaking isyong iyon, papaboran ng pamilya niya ni Senior Zimmer. Nang makita na ang iba ay natatakot sa kanya, masayang ngumiti si Zack at inilabas ang kanyang telepono upang tumawag, inilagay pa niya ito sa speaker mode. Hello, tila balisa ang tao sa kabilang dulo ng telepono, ngunit kaaya-aya ang boses, hindi iyon napansin ni Zack, sinabi niya ng malakas, Binibining Sorrel, ako si Zack ng mga Zimmer. Sa kabilang dulo ng telepono, kakarating lamang ni Harvey sa opisina gamit ang kanyang electric bike dahil sa nangyari sa kanila ni Don. Nag-report si Wendy kay Harvey ngayon, tahimik sa kumpanya ngayon dahil gabi na, napakalakas ng boses ni Zack na tila ba ay isang palakang kinagat ng ahas. At sa sandaling iyon ay naririnig ito ni Harvey, mula sa kanyang tahimik na opisina. Patuloy na sumisigaw si Zack at sinabing, Binibining Sorrel, ganito kasi, narinig ko ang iyong kumpanya ay nagdagdag ng halos ng walong daang milyong dolyar bilang investment funds, ang mga Zimmer ay nangangailangan ng tatlumpung milyong dolyar, aasahan ko ang tulong mo para makuha namin ang pondo, Binibining Sorrel.
Huwag kang mag-alala, alam ko kung paano kumilos ng matino, kung makukuha namin ang pondo, hindi ka namin aalipustahin. Kinakabahan at na-stress si Wendy, mawawalan ba siya ng trabaho dahil sa sinabi ni Zack habang kaharap si Harvey? Sa sandaling iyon gusto niyang sakalin ng wagas si Zack hanggang sa mamatay siya. Kalaunan ay may ilang mga dokumentong binabasa si Harvey, matapos marinig ang boses ni Zack, nagtataka siyang tumingin, sinabi niya pagkatapos, si Zack ba yan? Hinihingi na ba ng mga Zimmer ang investment funds ngayon? Kabanata tatlumput dalawa. Oo, kakilala ko lang siya, hindi ko alam kung bakit niya ako tinawagan bigla. Tinakpan ni Wendy ang telepono niya at maingat na sinabi iyon, bahagyang ngumiti si Harvey. Sabihan mo siyang lumayas siya. Sige. Hawak ni Wendy ang telepono niya at lumabas ng opisina, malamig niyang sinigaw, sabi ng C E O namin ay lumayas ka unggoy. Pagkatapos nito, dali-dali niyang binaba ang telepono. Isa talagang tanga si Zack. Sa kabilang dulo ng telepono ay umastang mayabang si Zack sa una, ngayon, bigla siyang nagulat, maya-maya pa ay halos tumalon siya. Isa lang siyang manager. Sino ba siya para maging arrogant at walang modo sa akin? Sino ba siya sa akala niya? Sino ba siya para sabihan akong lumayas? Sino ba siya para maliitin ang mga Zimmer ng ganito? Malungkot na nagkatinginan ang mga Zimmer, hindi ba narinig ni Zack ngayon? Sinabi niyang ang kanyang C E O ang nagsabing lumayas siya. Lolo, sumusobra na ang York Enterprise. Napangisi si Zack, sino sila para tretuhin ng ganito tayong mga Zimmer? Malinaw na mababa ang tingin nila sa atin, dapat bang may isang taong pumunta? Manahimik ka nga. Bago pa matapos magsalita si Zack, pinahinto siya ni Senior Zimmer. Huwag ka ngang magsalita ng ganyan, narinig ko ang bagong C E O ng York Enterprise ay batang-bata pa, ngunit talentado ito, kaya normal na sa C E O na magyabang. Naisip ko ito dahil tinanggihan niya ang lahat ng investment noon at nagdagdag pa ng walong daang milyong dolyar, malinaw na interesado siya sa mga proyektong outstanding at may mas mataas na kalidad. Ganito na lang, sino sa inyo ang gustong kumatawan sa ating mga Zimmer para pumunta at makipagkita sa bagong C E O at subukan ito? Ano? Nagkatinginan sila sa isa't isa ng walang magawa, di ba narinig ni Senior Zimmer ang sinabi ni Binibining Sorrel ngayon lang? Malinaw na binanggit niya na sinabi ng C E O kay Zack na lumayas siya, at may karugtong pang-unggoy. Kung pupunta tayo at hihingiin ang investment funds ng ganun, hindi ba parang pumunta lang tayo doon para mapahiya? Lalong lumala ang ekspresyon ng mukha ni Senior Zimmer, alam niyang mahirap gawin yon.
Kung personal nilang tatanungin ang tungkol sa investment funds, baka tanggihan sila at pahiyain ulit, ngunit ang problema ay kung hindi nila kukunin ang pagkakataong iyon, baka hindi na muling makakabangon ang mga Zimmer. Nakita ni Zack na nakatuon ang tingin ni Senior Zimmer sa kanyang sarili, masama ang ekspresyon ng mukha niya, pagkatapos ay bigla siyang tumayo, ngumiti at sinabi, "Lolo, bakit hindi natin kausapin si Mandy na siya ang pumunta at subukan ito?" Zack, ikaw. Gulat na gulat si Mandy. Walang hiya ka Zack, pinapagalitan ka na nga, gusto mo pang ipagtulakan ang iba. Anong mali? Malamig na sinabi ni Zack, isa ka sa mga Zimmer diba? Bukod, hindi ba ang kumpanyang hawak mo ay nangangailangan ng walong daang libong dolyar? Okay lang kahit hindi maayos ang pamamalakad mo sa iyong kumpanya, ngayon nakikiusap kaming gawin ito para sa ating pamilya, sigurado akong hindi ka iiwas sa iyong responsibilidad. Isa pa, tinulungan ng pamilya natin ang walang kwenta mong asawa sa loob ng maraming taon, sigurado akong hindi ka mananatili dito ng libre ng walang anumang kontribusyon. Habang sinasabi ito, ngumiti si Zack at sinabi, may usap-usapang lalaki daw ang C E O, si Mandy ay kaakit-akit na babae, subukan mo, baka magtagumpay ka. Tahimik na nakatayo lang si Mandy, pero bakas sa mukha nito ang panggigigil at pagtitimpi kay Zack. Sa totoo lang itong pinsan niya ay walang silbi at mas masahol pa sa isang inutil, ang alam lang nito gawin ay ang magpasikat sa kanilang Lolo Zimmer. Kabanata tatlumpu't tatlo. Malalim ang iniisip ni Senior Zimmer, tumango siya pagkatapos, dahil pinakapaborito niyang apo si Zack, tumingin siya kay Mandy nang marinig iyon. "Mandy, gawin mo na, huwag ka nang pumili ng oras, basta pumunta ka para makipag-ayos ng business deal sa York Enterprise bukas. Dapat magawa mo yan, hindi ako papayag na mabigo ka." Lolo, sa palagay ko kita ang inis sa mukha ni Mandy. Sinigawan sila ng York Enterprise ngayon-ngayon lang. Ngayon gusto nilang pumunta at makipag-ayos ng isang kasunduan sa Enterprise na iyon bukas. Hindi ba't parang gusto nilang pahiyain ang kanilang mga sarili? Hindi na pinayagan pa ni Senior Zimmer na makapagsalita pa si Mandy. Malamig niyang sinabi pagkatapos, napagdesisyonan ko na ito. Kailangan mo lang gawin ang misyon mo, hindi para maghanap pa ng dahilan. Tuldok. Pagkatapos nito, lahat ng mga Zimmer na naruroon ay yumuko at tumayo. Pakiramdam nila ay ang swerte nila, hindi madali ang gawain iyon. Ang malas ng taong napili para gawin iyon, nang makauwi sila, hindi maganda ang ekspresyon sa mukha ni Lilian. Si Senior Zimmer ay walang magandang impresyon sa kanyang pamilya, ngayon ay isang imposibleng gawain ang naibigay sa kanila, talagang wala silang magagawa. Isang tunog ng baso ang narinig, binasag ni Lilian ang isang tasa at malakas na sumigaw, ang walang kwentang Harvey na iyon.
Bakit hindi mo siya pauwiin para maglinis at magluto? Gusto niya bang gutomin ako hanggang mamatay? Nagsalita ng mahina si Mandy, Ma, nakalimutan mo na ba? Pinalitan niya ako bilang hostage, wala pa siya sa bahay, baka kung ano na ang nangyari sa kanya. Malakas na tumawa uli si Lilian, ano naman ang mangyayari sa kanya? Lagi siyang nagpapalipas ng gabi sa labas, at hindi umuwi. Sa simula, wala pa tayong dahilan para makipaghiwalayan ka sa kanya. Ngayon, kailangan niyang sumang-ayon anuman ang mangyari, isa siyang walang kwenta. Mula nang siya ay maging live-in son-in-law, walang magandang nangyari sa ating pamilya. Nag-alala si Mandy para sa kanya, nilabas niya ang phone niya, matapos na siya'y magdalawang isip, hindi pa rin siya tumawag. Kinabukasan, nagbihis si Mandy ng kaakit-akit at nagmaneho gamit ang Porsche niya papuntang York Enterprise na may kaunting pagkabalisa at pag-alala sa kanyang isipan. Ang taong sumalubong sa kanya ay ang secretary ng C E O si Yvonne. Ang secretary ay walang pakialam sa kanya, bahagya siyang ngumiti, at sinabing, "Ikaw po ba? Si Miss Mandy Zimmer?" Hindi agad nakaimik si Mandy, hindi nagtagal, sumagot siya ng mahina at may paggalang. "Oo, ako nga po. Sumama po kayo sa akin." Sumakay sila ng elevator, at umabot sa pinakamataas na palapag ng York Enterprise. Bahagya pa rin natitigilan si Mandy, hindi pa man siya nagsisimulang makipag-ayos sa isang business deal sa York Enterprise, narinig niya ang opisina ng C E O ay nasa pinakamataas na palapag, direkta siyang makakapunta doon, ibig sabihin ba nito ay may pagkakataon para sa kanya? "Miss Zimmer, dito po ang daan." Sinenyasan siya ni Yvonne. Pagkatapos nito, dinala niya si Mandy sa reception room sa labas ng opisina ng C E O. Sinabihan niya si Mandy na maupo muna, bahagyang ngumiti si Yvonne, "Hayaan niyo pong magpakilala ako sa iyo. Ako po si Yvonne Xavier, at ako ang secretary ng C E O. Ganito po yan, bagong talaga lamang po ang C E O, nasa loob pa rin siya ng kanyang opisina, at busy siya ng pagbabasa ng mga dokumento, at sinabi niyang hindi siya tumatanggap ng bisita sa loob ng ilang araw. Maari ko po bang malaman kung bakit kayo naparito ngayon, Miss Zimmer?" Masama ang kutob ni Mandy, ngunit pinilit pa rin ngumiti at sinabi, "Maliit na bagay lang ito, pero narinig kong ang inyong kumpanya ay nagdagdag ng panibagong eight hundred million dollars bilang investment funds. Nais kong kumatawan sa aking pamilya ang mga Zimmer na pumunta rito para makipag-ayos para po sa isang investment deal na thirty million dollars. Actually, nais kong makausap ang C E O, kung pwede." Ay, mukhang isang maliit na usapin pala ito. Ngumiti si Yvonne, kumuha siya ng dalawang kontrata mula sa document folder na inihanda niya. Pagkatapos ay ibinigay niya ang mga kontrata kay Mandy at sinabi. Sinabi ng C E O na ang mga proyekto ng mga Zimmer na magtayo ng shopping center ay maganda. Nagpasya kami na bigyan kayo ng fifty million dollars bilang investment funds ninyo.
Nilagdaan na at tinatakan ng aming kumpanya ang mga kontrata. Miss Zimmer, pwede ninyong dalhin ang mga kontrata at basahin ito. Kung wala kayong makitang problema, pakilagdaan at selyuhan ang mga kontrata bago ibalik sa amin ito sa loob ng dalawang araw. Ita-transfer namin ang investment fund sa inyong kumpanya sa lalong madaling panahon. Miss Xavier, nagbibiro ka, di ba? Hindi makapaniwala si Mandy, di ba, sinabihan ng C E O nila ang mga Zimmer na lumayas sila. Bakit biglang nagbago ang ihip ng hangin? Kusa pa nilang dinagdagan ang investment funds. Hindi niya lubos maisip na may magandang bagay na nangyari sa kanya. Ngumiti si Ivan at sinabi, ang C E O ang personal na may gusto nito at iniutos lamang sa akin ang mga nais niyang ipaabot na tulong para sa iyo lamang, Miss Mandy. Sa totoo lang, plano kong pumunta at makipagkita sa iyo ng personal, Miss Zimmer. Hindi ko naisip na ikaw mismo ang pupunta dito, tinulungan mo akong matapos ito agad, salamat. Tulala pa rin si Mandy, ngunit kinuha pa rin niya ng hindi namamalayan ang mga kontrata. Pagkatapos ay sinamahan siya ni Ivan paalis ng opisina ng C E O. Bumalik ang kanyang ulirat nang nasa kotse na siya. Nagawa niya ang kanyang misyon, hindi lamang niya nakuha ang investment funds mula sa York Enterprise, ang halaga ay higit pa sa kanilang hiningi kalaunan. Pagkatapos pakalmayan ang kanyang sarili, tinawagan ni Mandy si Lilian, na medyo hindi mapalagay at nag-aalala sa bahay ngayon. Matapos ang ilang minuto ang pamilyang Zimmer ay nagkakagulo. Hindi lamang nakuha ni Mandy ang investment funds, binigyan pa sila ng York Enterprise ng fifty million dollars bilang investment funds nila. Sa fifty million dollars na iyon, matutuloy na nila agad ang pagtatayo at pagpaplano ng shopping center ng mga Zimmer. Kabanata tatlumput apat, gabi na sa Villa Zimmer, nagtipon muli ang mga Zimmer. Marami sa kanila ang walang magawa kundi tumingin sa isa't isa. Sa ilang sandali lang, natanggap nila ang balita, kaya't hindi pa sila nakapaghapunan ng umuwi para mag-meeting. Sa wakas nalaman nilang hindi lang sumang-ayon ang York Enterprise na mag-invest sa kanila, kusa pa silang nagdagdag ng investment funds. Alam na alam nila kung ano ang reaksyon ng York Enterprise kagabi, halos lahat ay malinaw na narinig iyon, inakala nilang imposibleng magawa iyon, ngunit nagawa ito ni Mandy ng ganoon lang kabilis. Si Mandy ay anak ng pangatlong anak na lalaki ng mga Zimmer, karaniwang hindi siya pinapaboran, bukod pa dito, ang kumpanya niya ay nalulugi, malapit na siyang itakwil ng mga Zimmer. Gayunpaman, nakuha niya ang kontrata, paano kung pinaboran siya? Ito na ba ang hinihintay ni Mandy na pagkakataon? Tubos na hindi makapaniwala si Zack sa nangyari, kung matagumpay si Mandy, ibig sabihin wala siyang silbi. Mandy, nakagawa ka ng kontrata ng ganoon lang, at sinabi mong pumirma sa kasunduan ang York Enterprise. Sinabi mo ring direkta kang nakakuha ng fifty million dollars bilang investment funds.
Sinong niloloko mo? Sabi ni Zack na takot malaman ni Mandy sa pagkakataong iyon. Sigurado akong di mo man lang nakita ang pagmumukha ng C E O ng York Enterprise, di ba? Inis na inis na sabi ni Zack. Tama ka, hindi ko nga nakita ang C E O, walang balak si Mandy na itago iyon. Hindi nga niya nakita ang C E O noong hapong iyon, si Ivan ang siyang sumalubong sa kanya, ngunit pagkatapos sabihin ni Mandy, ang lahat sa Zimmer ay galit na nagkatinginan sa isa't isa, ni hindi pa sila nakakapaghapunan, pero napilitan silang pumunta roon at makinig sa kalokohan ni Mandy. Mandy, sumusobra ka na. Walang kwenta ang asawa mong sinasabing siya ang C E O, natuto ka sa kanya, at gumawa ka pa ng pekeng kontrata at nagsinungaling ka pa sa amin. Anong tingin mo sa amin, tanga? Ang kapal ng mukha mong gumawa ng pekeng kontrata. Tingin ko mas mabuting huwag mo na siyang hiwalayan, mag-impake ka na at lumayas kasama ng iyong asawa. Sa puntong iyon, bawat isa sa Zimmer ay galit na galit. Mas okay kung hindi nagtagumpay si Mandy sa kanyang gawain, pero pagkatapos ng gulong ginawa niya, ano na ang mangyayari sa mga Zimmer? Paano kung masira nga ang mga Zimmer? Mawawala na ba ang marangya at kasiya siyang buhay nila? Mas relax na ngayon si Zack, tumingin siya kay Mandy na para bang nakatingin siya sa isang tanga. Sinabi niya pagkatapos, ang kapal mong mandaya ng ganito. Para kang walang respeto sa mga Zimmer, ipapaalala ko lang sa'yo, Mandy. Seryosong bagay ito, hindi natin kailangan ng taong tulad mong mahilig gumawa ng bagay-bagay. Mabuti pang lumayas ka na dito. Nakakuha ng suporta si Zack at inulit ng iba ang sinabi niya. Sabi nila, totoo yon, mabuting mawala ka na agad, isama mo na ang iyong asawa. Malas kayo talaga. Gayunpaman, hindi galit si Mandy, naaawa si Mandy sa kanilang lahat dahil ang mga utak nito ay mas maliit pa sa langgam, kaya walang katuturan kung mag-isip ng paraan. Bahagyang ngumiti si Mandy at sinabing, kung tunay ba o peke ang kontrata, tama ka. Hindi nga kami nagkita ng bagong C E O ng York Enterprise. Ngunit nagkita kami ng kanyang secretary, siya ang personal na nagbigay sa akin ng kontratang ito. Ang kontrata ay may lagda at may tatak pa ng York Enterprise. For your information, lahat kayo ay makinig, hindi ako tanga, at sa tingin ko, hindi ko mareresolba ito sa pagsisinungaling lamang. Sinigawan mo ako ngayon lang, sa palagay mo ba hindi ito malinaw na makikita ni Lolo dahil sa edad niya? Tumaktaw ang puso ni Zack, ang kanyang ekspresyon sa mukha ay labis na pangit, wala ngang dahilan si Mandy para gumawa ng peking kontrata, at magagalit lang si Senior Zimmer. Totoo nga ba yon? Kung totoo nga, edi wow. Ako ang pagtatawanan ngayon. Kung tunay nga ang kontratang ito, Mandy, sabihin mo sa amin kung papaano mo nagawang makipagkasundo sa kanila at mapirmahan pa ang kontrata. Napangisi si Zack nang sinabi yon. Sandaling nagdalawang isip si Mandy, pagkatapos ay mahina niyang sinabi, ako.
Wala akong ginawa, matapos akong magpunta sa York Enterprise, sinabi sa akin ni Binibining Xavier na ang proyekto ng shopping center ng mga Zimmer ay medyo maganda. Kaya nangako silang bibigyan tayo ng direktang fifty million dollars bilang investment funds natin. Yun lang, at mas malaki ito ng twenty million dollars sa inaasahan natin. Gets nyo ba ang ibig kong ipaintindi sa inyo? May isang sigaw pa ring narinig. Pagkasabi niyon, nagkagulo na, ang lahat ay nagsimulang pag-usapan iyon. Ganito pala, so walang ginawa si Mandy, at nagawa niyang mapapirmahan ang kontrata. Oo, totoo yan, akala ko may konting kakayahan siya, pero sinuwerte lang pala siya. Nakahinga din si Zack ng maluwag, tumayo siya saka pinalakpak ang mga kamay niya, sinabi niya, "Lolo, naintindihan ko na ito ngayon, nagalit ang C E O nila sa akin, at sinabihan akong lumayas, siguro ngayon, naisip ng C E O na grabe ang ginawa niya sa akin, nagigilty siya sa ginawa niya, kaya't pumayag siyang ibigay sa atin ang investment funds. So ibig sabihin, kahit sino ang pumunta doon kanina, makukuha nila ang kontrata, kung hindi ako tumawag kagabi, baka imposibleng mangyari ito." Simple lang ang gustong iparating ni Zack, siya ang may ambag, kung hindi siya tumawag, hindi magtatagumpay si Mandy kahit na pumunta siya roon sa araw na iyon. Sumosobra ka na, Zack, bakas ang galit sa magandang mukha ni Mandy, sumosobra na si Zack, pinilit niya ako, kagabi na pumunta at makipag-deal, ngayong nakuha ko na ang kontrata, sinubukan niya agad na agawin sa akin ang achievements ko. How dare you? Kabanata tatlumpu't lima, sa sandaling iyon, si Senior Zimmer, na nakaupo sa seat of honor, ay natapos ng basahin ang kontrata. Inilabas pa niya ang magnifying glass at tiningnan ng mabuti ang selyong nakatatak doon. Makalipas ang ilang sandali, sinabi niya, "Huwag na kayong magtalo, tunay ang kontratang ito, pero tama ang sinabi ni Zack, mukhang hindi ginawa sa huling minuto ang kontratang ito, mukhang kahapon pa ito na draft." Siyempre, may ambag si Mandy kasi siya ang nagpunta roon, pero handang tiisin ni Zack ang kahihiyan para sa mga Zimmer kahapon, ang kanyang ambag ay mas makabuluhan. Nang marinig iyon, mayabang na tumingin si Zack kay Mandy. Pagkatapos ay yumuko siya sa harap ni Senior Zimmer at sinabi, "Lolo, bilang isa sa mga Zimmer, talagang handa akong tanggapin ang lahat ng mga pagsubok para sa pamilya namin. Ano ngayon kung mapahiya ako? Kung kailangan akong bugbugin para lang kumita ang mga Zimmer, handa akong gawin yon. Lolo, sa palagay ko alam ng bagong C E O ang halaga ng bahagi ng commercial land ng mga Zimmer, kaya binigyan niya tayo ng napakalaking pondo, dapat nating pirmahan ang kontrata agad, at ipadala ito sa kanila bukas bilang tanda ng ating katapatan.
Handa akong gawin ito, ibabalik ko ang kontrata sa C E O ng York Enterprise bukas din, sound and safe, anyayahan ko pa siyang puntahan at bisitahin tayo. Kampante si Zack na magagawa niya iyon, ngayong mayroon na silang kontrata, sapat na yung patunay na lubos na pinahahalagahan ng bagong C E O ang mga Zimmer. Kung kaya, nagawa niya ang isang bagay ng ganun-ganun lang. Isa pa, kung siya ang magdadala ng kontrata sa York Enterprise, siya ang magiging project manager, si Mandy naman, sino ang makakaalala ng kanyang mga ambag? Mabuti, magaling ka talaga, apo ko. Si Senior Zimmer ay bahagyang napangiti, at kitang nasisiyahan kay Zack. Zack, ikaw na ang ipapadala ko sa York Enterprise bukas. Mukhang naiinis si Mandy, malinaw na siya ang nagdala ng kontrata, siguradong magtatagumpay si Zack kung pupunta siya roon kinabukasan, sino na ang makakaalala sa ambag ni Mandy? Kahit na naiinis si Mandy, kinagat niya ang kanyang mga labi at hindi na nagsalita sa oras na yon. Dahil wala na siyang magagawa sa sinabi ni Senior Zimmer. Wala na ring magagawa si Mandy kahit anong sabihin niya. Sa York Enterprise, nagbabasa si Harvey ng ilang mga dokumentong hawak niya. Pagkatapos ay minasahe niya ang noo niya para makapagpahinga ng sandali. Walang dudang siya ang may gawa ng insidente noong araw na iyon. Sa una ay ayaw niyang makipagnegosyo sa mga Zimmer, pero si Mandy ang pumunta roon, at nanlambot ang puso niya, tutulungan niya siya dahil tatlong taon na silang mag-asawa, at talagang nahulog na ang loob niya para sa kanya. Sa sandaling iyon, biglang nagring ang kanyang lumang telepono. Nang sinagot niya ang tawag, rinig niya ang pagsigaw ni Lilian sa kabilang dulo ng linya. Harvey, ang kapal ng mukha mong maggala imbes na umuwi. Sige pala, kung ayaw mo nang manatili sa mga Zimmer, huwag ka nang bumalik dito kahit kailan. Matapos ibaba ang telepono, tumawag din sa kanya ang kanyang sister-in-law si Cynthia. Harvey, ikaw na walang kwentang tao ang may kasalanan, binubuli si ate ngayon, ang kapal mong hindi umuwi, wala ka talagang silbi. Sumimangot si Harvey matapos ang dalawang tawag na iyon, hindi niya alam kung ano ang nangyayari. Sa sandaling iyon, may kumatok sa pinto, ang kanyang secretary si Yvonne ay pumasok sa opisina. Mister York, inutusan ninyo akong kunin ang eight hundred thousand dollars mula sa bangko. Nakuha ko na iyon ngayon, na-encash ko na rin ang ilang bahagi ng gold shares alinsunod sa iyong hiling. Magalang na inilagay ni Yvonne ang Amex Black Card sa harap ni Harvey. Tunay ngang mayaman ang kanyang C E O nang ginawa niya ang kanyang trabaho. Laking gulat niya nang malaman ang halaga sa bank account na iyon. Siya nga pala, hindi pa ako nakakabili ng kotse, ihatid mo ako pa uwi, sabi ni Harvey. Sa una, nagpasya siyang umuwi sa mga Zimmer dahil nakuha na niya ang pera, ibibigay niya ito kay Mandy, pagkatapos ay matutulungan niyang muli si Mandy. Sa mga Zimmer, masama ang loob ni Mandy, malinaw na siya ang may ambag, ngunit ang lahat ng kanyang mga ambag ay inagaw ni Zack.
Bukod pa dyan, ang kumpanya niya ay nangangailangan pa rin ng eight hundred thousand dollars. Nabigo siyang makuha iyon mula kay Don, ngayon, hindi niya alam kung saan makakuha ng ganoong halaga ng pera sa maikling panahon. Siya ay talagang nababalisa. Nang makitang bad mood ang kanyang ate, mabilis na tinawagan ni Cynthia ang mga matatalik na kaibigan ng kanyang ate na sina Cecilia at Angel. Tulad ng kanyang inaasahan, gumaan ang pakiramdam ng kanyang ate, pagkatapos na silang tatlo ay magkasama. Nga pala, Mandy, marumi ang sports shoes ko, nasaan ang walang silbing tao sa inyong bahay? Sabihan mo siyang pumunta rito at labhan ito para sa akin. Umupo si Angel sa sopa at pinaglaruan ang phone niya, kinampay niya ang kanyang buhok at magagandang binti habang sinasabi niya yon. Alam ni Mandy kung sino ang tinutukoy nila, bagaman, ngumiti siya at sinabi, hindi pa siya nakakauwi mula kahapon, hindi ko nga alam kung saan siya nagpunta, paano ito nangyari. Ibinaba ni Cecilia ang kanyang telepono, narinig ko rin ang nangyari kahapon, ang walang kwentang Harvey na iyon ay may maliit na ambag sa buhay, paanong uminit ang ulo niya at hindi umuwi. Sinasabi ko sa'yo, mas mabuti pang hiwalayan mo na ang ganyang asawa sa lalong madaling panahon, hindi naman talaga kayo nagsama bilang mag-asawa, at alam ng lahat yon. Habang nag-uusap sila, narinig nilang may nagbukas ng pinto, pagkatapos, nakita nila si Harvey na papasok ng bahay, basa siya, at may hawak siyang isang malaking itim na plastic bag.